Ah, hello mga kababayan, gandang umaga po sa inyong lahat. At lalong-lalo na sa mga solid subscriber na to dyan, gandang umaga po. Sa mga Bisaya dyan, maayong buntag, kumusta kayo? Ayan po. At ngayon ay nandito ta rin, pa rin tayo sa P B House at ang gagawin natin dito ay ano, patuloy pa rin tumutu-, patuloy pa rin tayong tumutulong sa panday ni Bitoy Dili Mix Vlog sa paggawa ng C R dito. Ayan po. Dahil hindi pa natapos sa paggawa ng C R at tutulungan pa rin natin sila. Ayan po. Ayan mga kababayan, nandito na yung panday ni Bitoy. Ayan. Nandito na. Sa itrada part, layout.
Layout muna.
Layout muna siya dito. Ayan. Para masimula ng pagpapalitada dito sa loob. Ayan po.
Shout out
Shout out Dodong Pogs, saman.
Francis Villavito.
Ay, Francis Villabito. Shout out daw kay Francis Villabito. Dito. Ang gagawin na lang namin ay ano, mag bistay pa rin part.
Bistay.
Magbistay kami ng buhangin.
Bistay ng kunti.
Kasi yung binistay namin ni Krishna naubos na. Ah, naubos na ta. Puntahan na. Punta tayo sa labas para magbistay tayo ng buhangin. Ayan po.
Saan ang eskwela part?
Eskwela, nandyan lang part. Sa tabi-tabi. Puntahan natin. Kasama ko si Melvin ngayon magbistay kasi si Krishna busy. Tara Bin! Magbistay tayo ng buhangin. Ayan mga kababayan, dito. Bistay tayo. Sobrang ano. Dito. Ayan o. Yung binistay namin ano na. No? Dalawang sako na lang yung natira. Kunti na lang ito. At ito yung buhangin na ano namin, bistayin.
Yan na yung one.
Puntahan mo ito ma.
Hello mga kababayan. So ngayon patuloy pa rin po tayong nagano dito.
Na, bistay?
Mm. Dahil lalaki nag-stoy.
<laughs>
Yan po.
Grabe initan ano?
Okay. Sa magkainit sa akong gugma niya. Mm.
Ang hot na, ang hot. Saan man eh, diha na pud ka?
Oh, na.
Sige, palihan ta. Diha ta. <laughs> Dagko ah, gid tanaw oh. Oh.
Kira ba na?
Di na to tilokon. Dagko kayo.
Ah. May butang dito bitaw. Sa diri lang kay pero kan graba.
Lang, sigma tamaka na to ni. Mabiskoy ta. Oh, dagko kayo.
<coughs> Yang taon tanak. Okay, mo na ilagan.
Ah, wala ni iya gana ni. Di man ni pang plaster ning dagko ni. Di lang kay na to tilokon. Dagko ra lagi kaayo. Sagot may dubulon.
Ito may moaga.
Wala lang. Wala lagi. Dagko kayo.
Mo ni ilagan bro.
Muni ang ngalan nila ano ko dagkong balas eh.
Ano sila? Pino, gusto sila.
Uy, pino gipa-deliver. Kung pino gid kay ba? Di man pang plaster ang balas na ko. Kuan man. Daliag ng panington eh. Mas klaro ni kung kaligo.
Pasti na mo kan ligo po.
Panington ang itang kaligo. Saan ko na?
Yan mga kababayan. Tapos na naming nahalo yung ano, yung buhangin at saka semento. Yan si Melvin, oh. Pinapawisan ng maraming singot. Lala. Ah. Ah. Ang gagawin na lang namin to ay dalhin namin dito sa ano, para magpapalitada na siya. Yung panday ni Bitoy. Yan. Uh, actually mga kababayan, may nagtatanong kung buhay na ba daw yung ano, yung magic flower ko dito sa labas. Yan. Tingnan natin. Ayan, buhay na, pero <laughs> buhay na rin yung ano, buhay na rin yung damo. Ayan o. Ayan, laki na yung magic flower. Oh. Ayan o, may bulak na. Hmm. Ayan. Ayan, dito. May nagtanong sa akin kung buhay na ba daw. Ayan o. Buhay na. Ayan. Laki na. Hmm. Pero ano, uh, alisin ko muna yung damo. Ang dami na yung damo. Bilis lang tumubo yung damo. Ayan o, may bulak na o. Ayan. Pati dito may bulak na. Huh. Ayan po. Ayan mga kababayan, simula na yung nagpapalitada sa loob. Ayan po, yung kanto. Kanto ng bintana, si una niya na palitadahan. Ayan po. Ma, busy ka na. Ayan si Melvin. Kondo bin. Nganong basa daw masa.
Hmm?
Pilit daw kayo. Sama ka pilit sa imong gugma siya. Mm. Part no?
Tama ra?
Tama na lang.
Tama na lang.
Ayan mga bayan. Nagkanto. Kanto sa bintana. Ayan. Lisod dapat no? Hmm. At kami naman yung ano, nagkuha ng ano, minasa na buhangin. Po.
Pag mao na part, balikan ra po nimo na diha. Di man makaisa no. Ano man?
Nasa babaw, napilit.
Diri ko magmasa niya pa to, init kay dito eh. Nandiyan naman sa ano. Ang sira na part, parehas ra sulod nga C R.
Hmm.
Ah. Grabe. Piti man part. Muna ni eskulado niya rin gabanggit part.
Hmm.
Hmm. Ano man ni bakal putlon ta na.
Hmm. Pagkuha grinder.
Malisod man ano.
Hmm.
Ning lapaw.
Pa.
Yan. Katingin natin yan. Malisod pag eskwalag na ining labaw.
Ayan mga kababayan, no? Tapos na sa loob nagpapalitada. Ayan. Pati kanto sa bintana tapos na. Ang gagawin na lang namin ito ay mag-flooring ngayon dito. Ayan. Flooring na namin dito. Para bukas makabili ng tiles. Tiles na lang. Part no?
Oo.
Okay kayo. Ayan. At ang gagawin ko po ay mag-cutting po ako ng bakal para i ano sa flooring. Ayan po.
Ito mo daw kabuok.
Pila ka buok?
Pito.
Ito. Ang tagas part, pila ka one part buok?
Ha?
Pila ka buok ang tagas?
Isa, dua, tulo, upat. Yeah.
Upat ra?
Oh.
Pila?
One, sukatan na ito.
Ay mga kababayan, tapos na po nag-cutting ng ano, bakal. Post bin. Ayan mga kababayan, no. Dito. Tapos na naploringan, ayan oh. Ayan, may abang sa bowl. Uh, pag makabili ng ano, tiles, pwede na ito tiles. Tapos na napalitidahan dito, ayan. Sorry ayo kababayan yung ano, ngit-ngit kasi wala pang ilaw dito. Ayan. Yung sa labas naman ang maliwanag. Ayan, pati dito tapos na napalitidahan. Ayan yung kulang na lang dito, yung pinto na lang. Ayan. Pati dyan lagyan ng ano, harang sa tubig. Part no?
Hmm.
Para hindi makadaan yung tubig, no?
Hmm.
Ayan.
Naman po.
At dito yung muna yung update natin dito. Pati dito tapos na. Pati sa kabila. Yan, tapos na rin pagpapalitada. Yan po. At yung kanto sa bintana tapos na rin. Ayan.
Ayan mga kababayan. Kunti na lang gagawin dito. Ayan o. Matatapos na ito. Part na? May na lang. Ayan lang muna yung update natin dito sa labas ng C R mga kababayan. At palagi lang po kayong manood dito sa mga upload ko. Ayan po. Para makita nyo yung kagandahan dito sa labas ng P B House.
Puntahan ang gigapito kay
Ayan. Nandun si Bitoy. Oh. Nandun si Bitoy Dilimix Vlog. <laughs> Putulin natin yung ano daw, sabi ni Sir Paul. Yung dahon ng mangga ito. Ito put-, putulin yan para uh, makita yung view sa C R. Ayan po. At nandito si Bitoy oh. Ano yung ginagawa mo dyan, Boss Bitoy?
Quotation ako ng materyales kay kanalimutan na yun ni Peter Paul yung nilista, nilista ko ba baka nawala mga uh, ulit tayo ng ano lista.
Ay. Mm. Yan.
Kasi hindi pa man nabili. Sobrang busy kasi nila. Kaya nag ano tayo, nag-quotation tayo ng bago na materyales.
Mm.
At eh, kwentahin muna natin kung
Hirap mag ano, Boss Bitoy, no?
mahirap, lalo na kung wala kang alam dito sa pagkwintada ng materyales.
<laughs> Oh. Mm.
Pag, pagdating mo dito, ano, ano ka na, nagtaka ka na bakit kulang nyo.
Kulang. <laughs> Hirap na talaga.
Kulang yung binili mo. Ang dami kasi oh, kung makikita mo, o C R lang yung C R yung tinatrabaho natin, pero kung makikita nyo, kulang pa yung lista na yan.
Mm. C R lang yung ipapagawa niya pero ang dami. <laughs> Ah, it's cute Melvin, oh. Yan si Melvin, oh.
Duha ka sakong skim coat na daw. two,
Ayan mga kababayan.
three, lima.
Ito lang muna yung update natin dito sa P B House mga kababayan. At palagi lang po kayong manood sa mga upload ko. Ayan po. At yan lang po muna ang update natin dito sa P B House mga kababayan. At paki-subscribe naman sa aking YouTube channel, Jun Jun T V. Ayan po. At maraming salamat po sa nag-subscribe sa aking YouTube channel dahil nag fifty K subscriber na po ako. At road to sixteen K tayo. Ayan po. At yan lang po. Maraming salamat. Bye bye. God bless. Amping Muntanan.